Marami pa rin po sa atin ang nagtatanong kung nakakakuha ba raw ng bagong plaka or pinapalitan ba raw yung mga bagong plaka, ng bagong plaka yung ganitong klaseng lumang plaka. Ito yung tinatawag natin na seven digit. Mga kaibigan, napapalitan po yan. Pwede po natin papalitan yan. So, pinakamagandang gawin natin, mag-check po muna tayo sa L T O tracker. And then, doon sa L T O tracker po, makikita nyo po doon kung ano yung gagawin natin. Kapag po may lumabas na plate number doon sa L T O tracker, ito po ay papadeliver nyo na lang kasi po merong option doon na para for payment at saka for deliver. Ngayon, kung sakasakali naman po na walang lumabas na plate number doon sa L T O tracker, okay? So, pwede nyo po siyang kunin sa mga caravan o sa mga district office na malapit sa lugar ninyo. Pero, kiklear ko lahat, linawin natin sa lahat na hindi po lahat ng L T O district office ay nagpapalit ng bagong plaka kahit ibang region. Yung iba po kasi mga kaibigan at mga tropa natin, kung anong region lang nila ay doon lamang po. Pero meron pong region or halimbawa sabihin natin dito sa L T O Biñan, Laguna, lahat po ng region ay pwede po nilang papalitan ng bagong plaka. Okay, dito lang po sa Biñan yan ha, hindi ko lang po alam sa iba kung ganun po ang ginagawa nila. Okay, so may nakita na rin po ako isang video na saan na daw po ay pwede, parang sa medyo malay, Region twelve po yata yun. Pero dito mga kaibigan, sa mga nakaraang video ko kung napanood ninyo, Region three nakakuha po ng bagong plaka dito sa Region four A. Yan. So yun, paalala lang sa mga kaibigan natin, mga tropa natin, pwede pong papalitan yung ganitong plaka pero hindi po siya pwedeng hulihin kasi nga po legit naman to at original po yung ganitong klaseng plaka. Okay? Ito, mas maganda, papalitan na rin to kasi nga una sira na. Yan. Okay? So yun lang, maraming salamat. And thank you, ingat po tayo palagi. Maraming salamat po sa mga sumusuporta. Thank you.